Lahat yan. May sariling steamer pa. Tignan nyo naman yan. Sobrang gaganda ng kulay.
Finally, yung sobrang sikat, dinudumog at pinipilahan na kainan sa may Quiapo, eh matitikman na natin ngayon.
Wow, ganun kalambot. Yun. Wow, muusok pa. Yung rice nila, naka-steam. Dito nila ginagawa. So, mas less carbs daw. O, di ba? Sa mga nagda-diet dyan, alam nyo na. Ito yung mga pressure cooker nila. Grabe sa higante, oh. At ang dami rin, guys.
Super excited na nga ako matry to, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa may Imus, Cavite dahil nalaman natin na meron na dito yung sikat na kainan sa may Quiapo. So never pa natin na-try ito kahit yung dun sa may Quiapo dahil laging ang haba ng pila. So ngayon, since napadaan lang tayo dito sa area, subukan natin. At sakto nakita natin, wala masyadong tao dahil hapon ngayon. Let's go! So pagdating mo dito, order ka muna dyan. Ayan yung menu nila. Pipili ka lang dyan. Meron silang bulalo, Bulalord, Bulalo Pro Max, at yan yung mga add-ons nila. Diba? Available na rin sila sa GrabFood and Foodpanda. So sabi ni Kuya, ito daw yung mga take-out. Dyan yung mga for dine-in. Wow! Tignan nyo naman yan. Sobrang gaganda ng kulay. Ito yung bone marrow nila. Wow! So, yan yung bulalo, 155 pesos. May drinks ka na, only rice and only soup. Natawag nilang bulalord, meaning good for 2 persons. Tas medium size. Dalawang rice. Yan, oh, solid. Tas may dalawang soft drinks. Yan ang Pro Max na tinatawag nila. Oh, grabe. Oh. Dito naman ako din natuwa. Malinis yung kusina nila, yung pinagre-readyhan nila ng mga food. May pakonti-konti ng pila. So, dito nyo pipick upin yung mga orders nyo. So, dyan yung take out. Nandyan yung dine-in. So, pagka mga senior citizen naman, pinapriority nila. So, ditong area, dito nyo naman pipick upin yung mga soft drinks nyo and of course, yung spoon and fork.
Andyan din yung mga condiments nila. Yan, yung mga pinagpapakuluan. Yan yung mga pressure cooker nila. Galing. Kaya, yan ang dahilan kung bakit sobrang lambot ng mga baka. So, yan, may pila na sa labas. So, syempre, mabilis yung transition ng mga orders, kaya nire-ready na rin nila yung iba. Hindi rin naman nagtatagal. Ayan yung mga tao. Tignan mo yung mga gulay nila dito, pati karne, nakatimbang yan. So, hindi nyo kailangan mag-alala. Walang vlogger-vlogger. Tansyado lahat yan. Sukat. Para sa lahat, pantay-pantay. Yung mga nagte-take out, ditong section sila. Sabi ko sa inyo, kahit yung take out nila dito, nakatimbang. Sukat yan. Okay. Ang linis ng kusina nila. May mga gloves, hairnet, mask. That's good. Parami na ng parami yung tao. Wow! Yan yung mga bone marrow nila lahat. Lahat yan. May sariling steamer pa. Lupit oh. Tapos, hindi lang yun. Ang dami pang ganyan. Wow, ganun kalambot. Isang process pa silang ginagawa dito, yung pagdating sa rice. Yan, yung rice nila, naka-steam. Dito nila ginagawa. So, mas less carbs daw. O, di ba? Sa mga nagda-diet dyan, alam nyo na. Finally, guys, makakakain na tayo ngayon dito sa Pinipilahan. Sobrang sikat na kainan sa may Quiapo, pero dito sa branch ng Imus tayo kakain. Hindi kasi tayo makaporma sa may Quiapo dahil sobrang blockbuster. Yung blockbuster niya literal na hanggang labas ang haba ng pila. May pila na sa loob, hanggang labas may pila pa rin. So, nandito tayo ngayon guys sa may Mr. B. Imus branch. Along Aguinaldo Highway lang to. Sa may tapat lang to ng Parkson Ecom, beside Petron. So, itong in-order natin, Bulalo Pro Max, 605 pesos. Meron ng kasamang 4 na soft drinks, 4 na rice, tapos etong with matching 3 bone marrows.
Pero meron din silang Bulalord na 305 pesos na good for 2 packs. May dalawang soft drinks yon, dalawang rice. At kung nagsosolo ka naman, meron silang Bulalo, kung tawagin, 155 pesos, isang rice, isang soft drinks. Ang ibig sabihin ng apat na kasamang rice, apat na tao yung pwedeng mag-unlimited. Pagdating naman sa Bulalord, may dalawang kasamang rice, ibig sabihin dalawang tao yung pwedeng mag-unlimited rice. Pagdating naman sa Bulalo, na may isang rice na kasama pang isang tao na unlimited rice. Huwag kayong maguluhan ha. Inulit ko lang para clear. Nakita nyo naman, kanina pinakita ko sa inyo yung pressure cooker nila na sobrang higante at ang dami. Yung mga bone marrow nila, may sariling steamer pa na malalaki. Sobrang dami kasing kumakain. At 24 hours kasi sila dito. Non-stop. Tawag nga nila 25 hours eh. <laughs> Dahil wala talagang tulugan. Non-stop operation talaga. So actually guys, sila naman ang naglalagay ng soup. Pero dahil unlimited soup, tayo na maglalagay ng sabaw. Huwag kayong mag-alala, unlimited soup to. Yun! Wow, muusok pa. Damihan natin, unlimited naman eh. Yun! Siyempre, wag na natin patagalin pa. Unahin natin yung pinaka-special dito. Para sa akin lang naman, pinaka-special yung bone marrow. Yun. Wow. Lagyan na natin siya ng sabaw. Yun. Konting patis. Hindi tayo magsisili kasi hindi natin kaya. <laughs> Isang solid na bite to ah. Unang subo pa lang, sobrang putok-batok na. Unang subo pa lang, panalong-panalo na. Sabayan natin ang sabaw. Oy, ang lasa niya. Malasang malinis yung lasa. Masarap yung sabaw nila. Sundan naman natin, tignan natin yung karne nila. May mga gutay-gutay na. Dahil nga, kita mo naman sa lambot. Tignan natin tong malaki. Kakamayin ko na. Oy, ang init, aray ko. Yan. Oh. Lambot nga. Naghihiwalay agad. Ooh. Let's go. Napakalambot. Kahit siguro wala akong ipin, kayang-kaya kong nguyain to.
Wow. Sulit guys ha. 4 na tao na kayong maghahati-hati dito. May unlimited rice na kayo. May isang soft drinks pa kayo. Panalo pa yung pinakaulam nyo. At wag ka, yung pinaka-rice na gamit nila, premium quality daw. Galing. Ayan. O, diba? Laman na may taba-tabang konti. Kahit hindi tayo kumakain ng sili, kumuha tayo ng sili, lakihan na natin konti. Ayan. Para maganda. Damihan pa natin sabaw. Isang solid na naman na subo. May taba. Ayan. Let's go. Kaya naman pala, dinudumog, pinagkakagulahan kahit sa Quiapo pa lang. Sobrang sulit. Ang gandang tignan, guys. Sobrang anghang niyan. Balik na lang natin. <laughs> Ang maganda dito, guys, oh, yung mga litid niya sa side. Pwede pang kainin yan. Ultimo yan, ang lambot. Mas speechless ka na lang. Blessing, guys, ha. Kasi actually, kaya napadpad tayo ng Imus. Meron tayong salon dito. At sakto, hindi naman sobrang katabi, pero napakalapit lang, pwedeng lakarin. Napaganda pa kasi sa Quiapo, hindi natin matry, sobrang daming tao. Buti na lang meron tayong salon dito, kaya nakapag-stop over tayo. Malupit na combo. May bone marrow na may napakalambot pang baka. Kaya talaga tinatangkilik ng napakaraming tao kasi sobrang affordable. Murang-mura na talaga siya. Tapos, pwede talagang pagsaluhan ng pamilya, kahit magbabarkada, o kahit mag-isa ka lang. Sulit yung pera mo, sulit yung ibabayad mo. Na-impress pa ako dito, guys. Ang luwag, maaliwalas, malinis tignan. Ang daming electric fan. Diba? Hindi ka mainitan. Tapos, organize yung mga staff, pati yung pag-order, hindi ka mahirapan. Talagang napag-aralan ng mabuti. So, sa mga taga Cavite dyan na gusto magpaayos ng hair, gusto magpaganda, gusto mag-me time, ito yung first branch ko ng salon. Along Aguinaldo Highway, Tabloid Salon, between McDo and Yellow Cab. Kahilera lang siya ng Mr. B. First branch ko ng salon yan sa may Cavite. Meron na tayong second branch sa may Pampanga, San Fernando.
Ang dami ko nang nasubo, guys. Pero ang dami pa rin laman, parang hindi nababawasan. Sobrang lambot, grabe. Ayan pa, oh. Ang dami pang laman, guys. Yan.
Again, happy 100K subscribers sa atin. Don't forget to subscribe na rin sa mga hindi pa nakakasubscribe. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!